Napatigil ka na ba upang ipakita kung bakit ang mga pinakamalaking sugat na dala natin sa buhay ay hindi nagmula sa mga estranghero, ngunit tiyak na ang mga pinagkakatiwalaan natin? Pag-isipan ito, ang taong nakakaalam ng iyong pinakamalalim na mga lihim, ang iyong mga kahinaan at takot ay may napakalaking kapangyarihan sa iyo. Hindi para sa malisya, ngunit sa pamamagitan ng simpleng kalikasan ng tao, maaari niya, hindi sinasadya o kahit na walang pag-iingat, gamitin ang impormasyong ito laban sa iyo sa ilang mga punto. Kaya, kahit na tila mahirap, ang katotohanan ay ito, panatilihin ang iyong sakit sa iyong sarili. Marami ang magiging reaksyon ngayon sa isang panloob na kakulangan sa ginhawa. Ano ang ibig mong sabihin? Hindi tayo mga sosyal na nilalang. Hindi natin kailangang ibahagi ang ating paghihirap. Kailangan natin. Ngunit narito ang pangunahing tanong, sino ang ibabahagi? Sa puntong ito ay naninirahan ang totoong karunungan. Lumaki ako sa pakikinig sa isang simple, ngunit malalim na pagtuturo, na nagmula sa tradisyon ng mga Hudyo, huwag buksan ang iyong puso kung saan hindi ito pinahahalagahan. Nangangahulugan ito na ang mundo ay may posibilidad na huwag pansinin ang aming kagalakan. Pagkatapos ng lahat, hindi ito nangangailangan ng sinuman, ngunit interesado sa aming sakit, na parang isang paningin. Ang kaligayahan ay magaan na nag-iilaw ng hindi singilin, ang sakit, gayunpaman, ay enerhiya na nakakaakit. Ang ilan ay matapat na awa, at ang mga ito ay bihirang, ngunit marami pang iba ang magpapanatili ng kanilang mga kahinaan bilang isang card ng trompeta, handa nang magamit kapag nababagay ito. Ilang beses na nating nakita ang isang tao na nagtitiwala sa isang kaibigan, kung gayon, sa gitna ng isang talakayan, nakikinig sa mga parirala tulad ng, ngunit sinabi mo sa akin na hindi mo napagtanto ang mga bagay sa iyong sarili. O mas masahol pa, alamin na ang iyong kahinaan ay naging mapagkukunan ng pagtawa sa iyong likuran. Ito ang sandali kung kailan nangyari ang pagkakanulo. At ang trahedya. Ito ay na tayo mismo, kasama ang aming mga salita, na nagbigay ng mga sandata sa suntok na ito. Isipin na bibigyan ka ng isang dibdib na puno ng iyong mga lihim, takot at kawalan ng katiyakan. Naniniwala ka na siya ay gagamot sa kanya ng mabuti, ngunit sa pagsasanay ang ilan ay magpapanatili sa kanya bilang sagrado, habang ang iba ay susubaybayan siya na nag-iisip, ngayon alam ko ng eksakto kung saan masikip. Kaya't ang dibdib ay hindi na sa iyo. Binuksan mo ang lock mo mismo. Mayroong isang prinsipyo sa karunungan ng mga Hudyo na nagsasabing, ang salita ay tulad ng isang araw. Habang siya ay nasa kanyang pagmamadali, siya ay iyo. Ngunit sa sandaling nag-trigger, kabilang ito sa isa pa. Naintindihan mo ba? Kapag na-verbalize mo ang iyong sakit, hindi na ito sa iyo.
Ito ay umiiral sa isip ng iba at hindi mo malalaman kung paano ito gagamitin. Higit sana, karamihan sa mga tao ay hindi talaga alam kung paano maawa. Naririnig nila ang mga problema ng iba na hindi makakatulong, ngunit upang ihambing, well, kahit na ang aking buhay ay hindi masama. Ang iyong sakit ay nagiging isang background para sa kanilang kaluwagan, at sa palagay mo ay natagpuan mo ang pag-unawa, kung talagang nagsilbi ka bilang isang sanggunian para sa isang tao na maging mas mahusay sa iyong sarili. Tumigil at mag-isip, ilang beses kang nag-vent na naghahanap ng suporta at nakuha ang pakiramdam ng walang laman. Ito ay dahil ang sakit ay hindi maruming tubig na itatapon sa kalye. Mayroon itong isa pang layunin, palakasin ka, hindi iwanan ito na nakalantad. Sasabihin ng ilan, kung itatago ko ang lahat para sa akin, mag-iisa ako. Hindi, hindi. Sa kabaligtaran, ito ay sa katahimikan na ang lakas ay ipinanganak. Kapag natutunan mong iproseso ang sakit sa loob, tumigil ito na nakasalalay sa opinyon o pakikinig ng iba. Bakit ko nasabi iyon? Dahil nakita ko ng labis ang kabaligtaran. Ang mga taong nawalan ng pagkakaibigan, pamilya, reputasyon dahil lamang sa pagsasalita nila ng sobra sa maling oras, sa maling tao, at pagkatapos ay nagreklamo, nagtiwala ako, ngunit hindi ko nasuri kung nararapat ang kumpiyansa na ito. Narito ang pangunahing, nakatira kami sa isang mundo kung saan ang impormasyon ay kapangyarihan. Kung mas ipinahayag mo ang tungkol sa iyong mga kahinaan, ang higit na kapangyarihan na naghahatid sa mga kamay ng iba. Ikaw ay naging mahina at maging ang mga malapit na maaaring, hindi sinasadya, gamitin ito laban sa iyo dahil ang kalikasan ng tao ay komplikado at puno ng mga pagkakasalungatan. Mayroong isang ideya na nais kong sumipsip ka, ang iyong sakit ay hindi isang pasanin, ngunit isang guro. Ngunit kung panatilihin mo ito at alam kung paano makikipagtulungan sa kanya. Kung sumuko ka sa iba, niloloko mo ang iyong sarili. Ngayon ay ipapakita ko kung bakit napakahalaga ng katahimikan at kung paano kumilos kapag ang pagnanais na ma-vent upang higpitan. Ang mga aralin na ito ay maaaring makatipid hindi lamang sa iyong emosyonal kundi ang iyong kapalaran. Isang walang ingat na salita, isang labis na pagsabog, at lahat ay maaaring magbago. Kapag sinabi ko upang hindi ibahagi ang iyong sakit, hindi ko ipinapanukala na lumiko ka ng isang bato ng walang emosyon. Ang emosyon ay bahagi ng buhay. Ngunit may malaking pagkakaiba sa pagitan ng tao at pamamahagi ng kanilang kakanyahan sa baluktot at tama. Napansin ko sa mga nakaraang taon ang isang simpleng katotohanan, ang mga nagreklamo ng sobra, nawalan ng paggalang. Mukhang magkakasalungat, hindi ba?
Humihingi kami ng pag-unawa. Sa palagay namin, kapag inilalantad ang aming mga paghihirap, makakatanggap tayo ng suporta. Ngunit ang epekto ay baligtad, nakikita tayo bilang marupok, hindi makitungo sa buhay. Kahit na sinabi nila na, huwag mag-alala, ang lahat ay magiging mas mahusay, malalim na mag-iisip ng marami, ah, kaya hindi ito kasing lakas ng tila. Ang isang negosyanteng alam kong ginamit upang sabihin, sa mga negosasyon, hindi kailanman ipakita ang iyong mga problema, dahil hindi malulutas ng iyong mga kasosyo ang mga ito, gagamitin nila ito laban sa iyo. At hindi lamang ito tungkol sa negosyo, nalalapat ito sa anumang lugar, sa trabaho, sa pamilya, sa mga kaibigan. Kung saan nagpapakita ka ng kahinaan na wala ng posisyon. Sa kulturang Hudyo, itinuro ito, ang mga salita ay dapat maglingkod sa iyo, hindi sirain ito. Kung gagawin nila itong mahina, mas mahusay na tumahimik. Ang isang reklamo ay hindi isang hiyawan ng kaluluwa, ito ay isang paanyaya. Isang paanyaya para sa iba na hatulan ang iyong buhay, mamagitan, hatulan o, mas masahol pa, ipasa ang iyong mga kumpidensyal. Naaalala ko ang isang kapitbahay bilang isang bata, isang mabuting tao, ngunit labis na bukas. Sinabi niya sa lahat ng kanyang mga paghihirap, gaano kahirap suportahan ang kanyang pamilya, kakulangan ng pera, sakit ng mga bata. Ito ay tila hindi nakakapinsala, pagkatapos ng lahat, humingi ako ng suporta. Ngunit ano ang nangyari? Ang ilan ay nabigo na magtiwala sa kanya, na hindi siya matatag. Ang iba ay tumulong ki ngunit maihangi ng higit na kahusayan na para bang pinapaboran nila. Mas lumala lamang ang sitwasyon niya at hindi niya maintindihan kung bakit. Pagkatapos ng lahat, ito ay taos, puso. Ngunit ang katapatan ng walang pagka, prudence ay nagiging walang muwang. Nalaman ko pagkatapos, kung nais mo ang paggalang, panatilihing erect ang iyong postura at ang ngiti sa iyong mukha, kahit sa loob ay may bagyo. Hayaan ang iyong mga laban na maging iyong lihim, dahil ang mundo ay humahanga sa mga nagtagumpay, hindi kung sino ang nagsisisi. Maging lantaran tayo, lahat tayo ay nagdadala ng sakit. Ang ilan ay nawalan ng mahal, ang iba ay ipinagkanulo, marami ang nakatira sa tahimik na sakit o fights. Ang ilan ay nahihirapan sa material na crush ang mga ito, tulad ng hindi nakikita ng mga timbang. Ngunit ang pagkakaiba sa pagitan ng mga pinalakas at humina ay kung ano ang ginagawa nila sa sakit na ito. Ang kuta ay nagiging aralin, ang mahina sa dahilan. At narito ang isang banayad, halos hindi mahahalata na hangganan. Nakilala ko ang mga taong paulit, ulit bilang isang mantra, ganyan ako dahil nasaktan ako ng buhay. Itinaas nila ang watawat ng sakit na ito bilang isang tropeo na nagbibigay katwiran sa bawat pagkabigo, bawat pagkahulog. Ngunit nakita ko rin ang mga taong, sa harap ng parehong mga scars, ay nagsabi, dumaan ako sa mga bagyo, ngunit tinuruan nila ako na mag-navigate. Dalawang landas sa parehong sakit.
Ang unang kori, ang pangalawang nagtatayo. Ang tanong na nananatili ay, ano ang pipiliin mong gawin sa iyong sakit? Ibahin ang anyo nito sa isang kwento para sa ginulo ng mga tainga o gamitin ito bilang gasolina upang magpatuloy. Sa aking kabataan, isang sambong na nagngangalang Ravin ang nagturo sa akin ng isang bagay na hindi ko nakalimutan. Hindi lahat na nakikinig sa kanilang sakit ay nais na mapawi siya, ngunit ang lahat na nakakarinig ng kanilang kagalakan, hindi sinasadya, magbahagi ng kaunting ilaw sa iyo. Naiintindihan niya? Ligtas na hatiin ang kagalakan sapagkat hindi ito inilalantad sa atin. Pinapalakas nito ang mga ugnayan habang ang sakit ay intimate bilang isang bukas na sugat. Hindi ito ipinakita sa sinuman sapagkat may mga mag-iingat at may mga taong sumusuot lamang upang makita kung gaano kalayo ang pagdurugo nito. Sa makatuwid, ang pag-aaral na manahimik ay hindi malapit sa isang kuta ng yelo. Ito ay upang magkaroon ng karunungan upang piliin kung sino ang magbabahagi kung ano ang sagrado. Kung ang iyong kaluluwa ay umaapaw at hindi ka maaaring tumayo na dala ito ng mag-isa, huwag maghanap ng anumang nakikinig. Maghanap ng tama, maaari itong maging isang ama na pinagkakatiwalaan mo, isang mentor na nag-trigger ng madilim na mga landas, o kahit isang sheet ng papel kung saan ibubuhos mo ang iyong paghihirap at pagkatapos ay sunugin sila sa isang ritual na pagpapalaya. Ngunit huwag ibigay ang iyong sakit sa mga kamay na hindi alam kung paano hawakan ang isang kaluluwa ng iba. May isa pang napakahalagang detalye. Maraming beses, pinag-uusapan ng mga tao ang kanilang sakit hindi dahil kailangan nila ng tulong, ngunit dahil gusto nila ng pansin. At ang pansin ay murang pera, madali itong lumayo at mas mabilis. Ngayon naririnig ka nila ng may awa, bukas, nakakalimutan nila. At pagkatapos, tanging ang kawalan ng laman ang naiwan. Kaya tanungin ang iyong sarili, nagbabahagi ba ako upang malutas o para lamang makarinig ng mga salita ng ginhawa? Kung ito ang pangalawang pagpipilian, ihinto. Ito ay isang bitag. Ang totoong lakas ay ipinanganak kapag natutunan mong makipag-usap sa iyong sarili, kapag ikaw ay naging iyong sariling tagapayo, ang iyong psychologist, ang iyong gabay. Kaya, ang sakit ay nagiging karunungan, hindi nag-aalaga. Nais kong mag-record ka ng isang simpleng katotohanan, nirerespeto ng mundo na nagpapanatili ng postura, kahit na ang bagyo ay tumatakbo sa loob. Hindi ito pagkukunwari, ito ay diskarte, proteksyon ito. Ang mga tao ay naaakit ng lakas, hindi sa kahinaan. Kung nais mong igalang, humanga, marinig, matutong maging malakas kahit na masakit. Mga siglo ng eksperimento. Pinatunayan ito ng human eons. Maaari bang magtaltalan, ngunit hindi ba mabigat? Hindi ba ito nakasuot ng mask? Mabigat ito.
Ngunit ganyan ang gumagana sa pagtanda. Lahat tayo ay nagsusuot ng mask. Ang tanong ay, ang iyong reklamo o nababanat? Depende ito sa kung paano sila gagamot. Ipapakita ko ang isang lihim, ang sakit ay tulad ng apoy. Kung itatapon mo ito, sunugin kung sino ang malapit at sa huli, sunugin ang iyong sarili. Ngunit kung pinapanatili niya ito sa loob at natututo na mangibabaw sa kanya, siya ay nagiging apoy, nagpainit, nag-iilaw, nagbibigay ng enerhiya. Ito ang sining ng paggawa ng sakit sa gasolina, hindi isang sandata laban sa sarili. Kaya't kapag naramdaman kong mag-venting, masama ako, pagod na ako, tumigil siya. Huminga ng malalim at tanungin, ano ang gusto ko dito, tulong o awa? Solusyon o pagpasa ng pakikiramay? Kung ikaw ay matapat, malalaman mo na ang karamihan sa oras na hindi mo kailangan ang konseho ng iba. Ang kailangan mo ay ang iyong sariling pagpapasiya. Huwag ipagkanulo ang iyong sakit sa mga salita sa hangin. Hayaan siyang maging kanyang personal na tool sa paglago, mayroong totoong lakas, ang tunay na karunungan. Ito ay kung paano nabuhay ang aming mga ninuno, hindi gaanong nagsalita, kumilos sila, hindi nila ipinakalat ang kaluluwa sa bawat sulok, ngunit itinago ito tulad ng isang kayamanan. Kapag pinagkadalubhasaan mo ang sining na ito, makikita mo ang pagbabago ng iyong paligid. Ang mga tao ay titigil sa pagtingin sa iyo ng condescension. Ay igagalang ka. Nagtitiwala sa iyo. Dahil ang malakas ay naririnig, ang marupok, nagdadalamhati lamang. Ang pagkakaiba ay abysmal. Tandaan, ang parusa ay hindi nagtataas, nakakahiya, paggalang, pinalalaki. At nagsisimula ito kapag tumigil ka sa pamamahagi ng iyong sakit sa mga estranghero. Ngayon ang lahat ng sinabi ay nakakulong bilang mga piraso ng isang palaisipan. Hindi ito mga walang laman na salita o magagandang parirala. Ito ay nasubok sa buhay sa pamamagitan ng oras na napansin ko na buhay at nadama sa balat. Kung kukuha ka lamang ng isang aralin ngayon, iyon ay, ang iyong sakit ay ang iyong kayamanan, hindi ang tuon ng iba. Marami ang hindi nakakaintindi ng halaga ng kanilang sariling panloob na enerhiya. Iniisip nila na ang pagbabahagi ng pagdurusa ay nagpapaginhawa sa pasanin, ngunit ito ay tulad ng pag-iwas ng purong tubig mula sa isang chalice sa isang kakaibang sisidlan. Ang tubig ay maaaring mawala, ang chalice ay maaaring masira, at ang florera ay maaaring maging walang laman. Ang sakit ay hindi basura na itatapon. Ito ay isang binhi. Binhi ng lakas, karanasan. At ito ay tumubo lamang kapag nananatili ito sa ligtas na lupa, sa loob mo, sa iyong puso, sa iyong isip. Ngunit paano magdala ng timbang na ito? Hindi ba masyadong marami? Ang ilan ay nagtanong. Mabigat.
Ngunit ito ay kung paano ipinahayag ng totoong buhay ang sarili. Ang lakas ay ipinapakita kapag sinusuportahan mo ang iyong sarili, kapag walang nakakita, kapag nanatili kang tao, kahit na ang mundo ay tila nakikipagsabwatan laban sa iyo. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng sakit sa loob mo, season mo ang espiritu. Alamin na tanggapin kung ano ang hindi mababago. At hakbang, hakbang, binabago ang sakit sa karanasan, ang karanasan ng karunungan. Nakilala ko ang isang babae na nawala ang lahat, asawa, trabaho, tahanan. Maaari itong umiyak sa paligid ng bawat sulok, sumigaw sa kawalan ng katarungan sa mundo. Ngunit pinili nito ang isa pang paraan. Tahimik. Iningatan niya ang sakit sa kanya. Pinayagan ang pagdadalamhati, ngunit huwag hayaan ang mga tainga ng iba na magnakaw ng kanyang puso. Pagkalipas ng mga taon, siya ay naging malakas, malaya, ligtas. At alam mo ba ang nangyari? Ang mga tao ay nagsimulang tumingin sa kanya na may paghanga, hindi sa awa. Ang parehong sakit na kumalat ng iba bilang isang dahilan, ginamit niya bilang isang pundasyon. Ito ang kakanyahan, ang sakit na nabuhay sa katahimikan ay nakakalimutan ng kapangyarihan, ang nakalantad na sakit ay lumilikha ng kahinaan. Nirerespeto ng mundo ang mga nahaharap sa kanilang mga laban. Pinahahalagahan ng mundo ang lakas, hindi self-deemed. Ito ang kailangan mo upang maunawaan mo. Kapag natutunan mong panatilihin ang iyong sakit, malaya mo ang iyong sarili mula sa paghatol ng iba. Hindi mo na kailangang maghanap ng panlabas na suporta dahil ikaw ay naging iyong sariling haligi. Ito ay tunay na kalayaan. At may isa pang punto na hindi maaaring baliwalain, kapag itinigil mo ang pagbabahagi ng iyong sakit sa mga hindi karapat, dapat, nagsisimula itong makita ang mga tunay na tao sa paligid mo. Ang totoong pagkakaibigan ay nagpapakita ng sarili sa paggalang, hindi sa balahibo. Ang totoong pag-ibig ay ipinapakita sa pagpapahalaga, hindi ginagamit. At paggalang, ito. Ito ay isang kayamanan na dapat na nakaimbak bilang isang bihirang hiyas. Nais kong gumawa ka ng kaunting ehersisyo ngayon. Pag-isipan ito sa tuwing ibinahagi mo ang iyong sakit at, sa halip na kaluwagan, umani lamang ng pagkabigo o isang mas malaking walang bisa. Ngayon isipin na sa sitwasyong iyon napili mo ang katahimikan hindi upang pigilan ang damdamin, ngunit upang maging gasolina para sa iyong mga pagpapasya. Pakiramdam kung paano muling nag-aayos ang iyong enerhiya. Napagtanto kung paano ang iyong pagtingin sa buhay ay nakakakuha ng higit na kalinawan at katatagan. Ito ang pakiramdam ng kapangyarihan na ipinanganak ng self-control. Narito ang kakanyahan ng karunungan, alam kung paano pipiliin kung sino ang magtitiwala. Ay pangunahing Alien na magkaroon ng isang tao na maaari nilang buksan ng malalim at seguridad, ngunit ang mga taong ito ay bihirang tulad ng mga perlas. Ang natitira. Ang mga ito ay mga passersby lamang sa kanilang paglalakbay. Ang bawat isa na nakikinig sa kanyang mga kumpisal ng hindi karapat-dapat sa kanila ay maaaring maging isang kaalyado, ngunit ang isang tao na gagamitin ang kanyang mga salita laban sa iyo sa pamamagitan ng kasamaan, kawalang ingat o simpleng hindi pagkakaunawaan. Kaya, bago ilantad ang iyong sakit, tanungin ang tanong na ito, ang taong ito ay karapat, dapat na magdala ng isang piraso ng aking katotohanan. Kung ang sagot ay hindi, tumahimik. Kung gayon, ibahagi, ngunit may pag-unawa. At tandaan, kadalasan, ang katahimikan ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang pagsasalita. Kapag pinangungunahan mo ang sining na ito, ang lahat sa paligid mo ay nagsisimulang magbago. Makikita ito ng mga tao kung hindi man. Hindi ka na makikita bilang isang taong karapat, dapat na maawa at magiging isang nagpapataw na presensya, isang sentro ng puwersa na hindi nakasalalay sa pag-apruba, pakikiramay o pakikiramay sa iba. Pagkatapos ang tunay na halaga ay namamalagi, ang sakit na bantayan at nabago sa aralin ay nagiging karunungan, ang karunungan naman ay naging kapangyarihan sa patutunguhan nito. Hindi ito isang bagong ideya, ito ay isang pamana na ipinadala ng mga henerasyon sa mga pamilya na nauunawaan na ang panloob na puwersa ay hindi ipinamamahagi sa random. Ang pinakamatalino ay palaging nagturo, huwag ibigay ang kanilang kaluluwa sa sinuman, huwag ilantad ang kanilang mga kahinaan sa mga walang malasakit na mata. Panatilihin ang iyong enerhiya. Ang iyong sakit ay sa parehong oras ang iyong sandata at nakasuot. Kung maihatid mo ito ng walang pagpapasya, nasasaktan ka. Kung bantayan mo at gagamitin ito ng may katalinuhan, pinoprotektahan at pinalakas ito. Ito ang kakanyahan ng isang millennial na karunungan, nasubok sa pamamagitan ng oras, kasaysayan, at karanasan ng mga nakakaalam kung paano mabuhay at umunlad kahit na sa kahirapan. At upang matapos, nag-iiwan ako ng isang simple, ngunit malakas na payo, panatilihing bukas lamang ang iyong puso para sa mga natikman ang katapatan, pag-unawa at lakas. Para sa iba, obserbahan, makinig at matuto sa katahimikan. Hindi ito malamig, ito ay diskarte. Isang diskarte na pinoprotektahan ang kakanyahan, enerhiya at paraan nito. Kung ang ideyang ito ay sumasalamin sa iyo, kung nais mong palalimin ang kaalaman tungkol sa kung paano mapanatili ang iyong panloob na lakas, maging mga hamon sa mga mapagkukunan at linangin ang isang pagiging matatag na nagpapasaya sa iyo. Hindi lamang nakaligtas, sundin ang puwang na ito. Dito, nagbabahagi ako ng mga napatunayan na prinsipyo, pananaw at lihim na makakatulong sa mga tao na maglayag para sa buhay ng may budhi nang hindi nawawala ang kanilang sarili sa proseso.
Ang iyong sakit ay maaaring ang iyong pinakadakilang kaalyado, ngunit kung alam mo lamang kung sino ang magtitiwala dito. Panatilihin ito, alamin na magtrabaho ito, at pagkatapos ay maging isang tao na lumalakad kasama ang kanyang ulo na gaganapin mataas, na nagtagumpay sa mga hadlang na may kagandahan at na talagang nabubuhay hindi lamang umiiral. Sundin sa amin, dahil pag-uusapan natin kung paano mapanatili ang integridad ng espiritu, kung paano kunin ang karunungan mula sa mga pagsubok, at kung paano bumuo ng isang buhay kung saan hindi ka nakakaramdam ng mahina sa mga salita o paghuhusga ng iba. Ang landas na ito ay nangangailangan ng lakas ng loob, ngunit ang gantimpala na may kalayaan at puwersa na walang mabibili ng pera. At tandaan, ang iyong panloob na lakas ay nagsisimula sa katahimikan. Linangin ito, paunlarin ito, gamitin ito sapagkat walang sinuman ang magpoprotekta sa iyong kaluluwa ng mas mahusay kaysa sa iyong sarili.